Oo.
Grabe, kakaibang daanan na naman to. Oh.
Ha?
Tingnan oh.
Madulas.
Ang tarik.
Tarik talaga, parang yung dating daan. Yung sa kabila, yung daan dati. Grabe.
<clears throat> Hindi na muna. Guys, di muna ako mag-video. Ang hirap. Kailangan ko hawakan yung cellphone. Ang hirap nito.
May bandang ano.
May tayo mag-video pagdating sa baba. Sin patarik talaga siya, oh. Grabe. Tingnan yung itsura ko paano ako bumaba. Kasi nakaano ako. Oo. Halos nakaupo ako kasi sobrang ano, sobrang tarik talaga. Ayan sila, oh. Oh, grabe. Pero mas mabilis dito.
Kala ko pa na pala.
Kaya nga, ayan na nga. Mas mabilis dito kumpara kagabi sa kahapon natin dinaanan. Pero grabe, tignan nyo, oh. Parang matarik talaga, oh. Diba? Medyo bilisan na natin. Pero ang hirap talaga. Tapos yung kamay ko nakahawak pa sa, sa cellphone. Ayan, natanaw na rito yung Bibit, oh. Ayun yung ilog. Oh, grabe, tarik talaga. Tapos wala akong bang babagsakan kung sakali, wala kang kakapitan pagka nagdire-diretso kang... Kasi ako sanay naman ako sa mga ganito, pero as in dire-diretso. Pero pag ganito na didiretso ka as in yan, oh, tapos wala kang kakapitan, yung tipong ito hawakan pagka dumiretso ka, naku, ang hirap, nakakatakot. Pero gaya ng sabi ko kanina, ito yung pinakamabilis na daanan. Kasi yung motor dito na lang natin iniwan. Hindi ako maglakad kung paano. Balik na natin yung camera. Ayan. Ayan, pag nakaramdam ka ng lula, yari ka talaga. Pero pagdating doon, mukhang patag-patag naman na maayos-ayos na. Yun, walang tao. Di okay lang, antayin na lang natin dito.
Sigurado naman pupunta rito yun kasi babalikan nila yun.
Walang tao.